Good morning, good morning, good morning po sa inyo lahat. Kakain tayo ng pansit gisado. Yan ang aking niluto kaninang umaga.
Busog na muna ako sa kape.
Kung bago ka lamang sa aking channel, huwag kalimutan mag-subscribe sa aking YouTube channel at para lagi kayong updated sa aking mga video at mag-like.
<laughs>
Yan guys, kain muna tayo. Magpasalamat muna tayo sa ating Panginoon. Lord, thank you so much for sa
Hmm, wala.
araw-araw na binigay mo po. Salamat po dahil
Parang ate.
pindutin mo kayo, mag-iikot pa yan. Kain muna tayo guys.
Ay.
Medyo kinakabahan pa tayo guys, bago lang.
Napaparong.
Hmm. Harap ng pansit.
Ayun yan.
Saka may kape. Hindi mawawala yung kape.
Wala ate. Paparong.
Hmm. Babantayan mo, nawawala pa yung cellphone mo. Hmm.
Paparong lang sa mag-isa.
Hmm. Hahawakan mo kaya nag-aano siya. Hmm. Papaturo yung aking kasama guys. Kain tayo. Ang sarap ng pansit ha. Hmm. Ang aking alaga, kumakain din siya guys ng pansit guys. Dami sahog.
Ay, nawaparong naman ate.
Oh, dapat binabantayan mo kasi no.
Hindi ko nabantayan. Wala. Ako na.
Hmm, hindi pa. Naikot pa, bantayan mo lang, kinaikot pa.
Loloading.
Mm-mm. Ang sarap guys.
Napaparong.
Pipindutin mo.
Tapos ano pag napuno, yan dito na ulit.
Mm-mm.
Tapos,
Mag-type ka na. Ang sarap guys.
magta-type.
Mm-mm. Ang sarap ng pansit guys. Katatapos lang natin ng mga gawain.
Hmm, naparong na.
Ayan, bukas pa.
Napaparong.
Ang sarap. Nilagyan ko talaga ito guys ng sabaw para masarap. Tama lang yung lasa. Hindi maalat, hindi man matabang.
Bayan si ate? Binaon lang niya.
Tinatanong nga kita kung nagbaon.
Hindi ko nga alam eh.
Hindi ko napansin eh.
Mamadali eh. Parang walang dala.
Late na kasi si ate.
Mamadali.
Mm. Late na kasi.
Ganyan, mga tagis na gising. Pasok ko. Ayan, don't na. Tapos,
O, ba't napunta na yun dyan?
Hindi alam, baliktad.
Asa na yun? Bayam, pasaway ka man. Wala, wala na. Iba nang upload yan.
Hindi alam eh. Doon naman sa tabi, pa na po na don't, don't love.
I-discard mo. Asa ba yung delete? Pasaway, balik ka na naman sa uno. Asa na yun? Asa na yun?
Ito sa taas. Ito. Ito, yan.
Oh, ayan. Pindot mo na.
Ayan, namamatay pa, no?
Hmm. Kasi guys,
Napapatay. Ito mo lang yung pinindot ko kaya puno na.
mm. Mm. Yan, hintayin mo. Yan. Tapos na tayo guys kumain. Mm. Konti lang. Tapos, inom na ng kape.
Ayaw kasi.
Thank you so much for watching. God bless you po sa inyo lahat.